Magandang hapon po sa inyo mga sir.
Hindi.
Condition ng mga surplus na sasakyan.
Apo.
Saan lugar po ito sa Bulacan?
Sa San Rafael, Bulacan.
Doon nga po sa video na ipinakita nyo sa amin ngayon, maraming mga violation. Walang safety gear, yung hard hat especially, wala.
Wala rin.
Tapos palakad-lakad lang kayo doon na kumbaga bahala kayo. Pag natisod kayo dyan, disgrasya, bahala na.
Parang ganun na nga po, sir.
Walang pakialam po yung inyong amo.
Wala po.
Gano'ng katagal na po yung ganong klaseng maling sistema ang pinapairal dyan sa kumpanya?
Ako po, five years na po ako dun sa kumpanya na yun na nagtatrabaho.
Sa awa ng Panginoon, wala naman po nadidisgrasya.
Sa mga iba po, may mga nangyayari pero ano po, pinapagamot nila.
May mga
Tapos pagkatapos po ng gamutan, doon na lang po nagpapagaling sa loob ng barracks.
Ano pong nangyari sa inyo, sir?
Ito po, nasugat ng grinder.
Oh! Nagkapeklat.
kagagaling lang po niya, Sir Raffy.
Anong nangyari dyan, sir?
Nasugat po ng grinder.
Grinder po.
Grinder.
Po.
Opo.
Okay, di ba dapat pag grinder meron kang makapal na gloves na sinusuot niyan? Wala.
Wala po.
Okay, ano ginawa po ng amo na magkasugat ka niyan nung disgrasya?
Ano lang po, nung pina- pinagamot kami tapos pag pa-check up na nahingi ako pa-check up, hindi po nagbigay.
Sino sumagot sa mga pa-check up?
Wala po.
Kayo na.
Oo.
Meron ba kayong S S S?
Wala po.
Iyan ang sinasabi
Uh,
Wala po kami benefits, idol.
natin. Wala po.
uh,
Wala po.
PhilHealth, wala rin.
Wala po kahit ano pong
wala rin po.
Pag
benefits, wala po kami natatanggap galing sa kumpanya namin.
hmm, Labor din, Labor din, ma-high blood tayo nito. Magkano pong pasahod?
Bilang isang welder, seven hundred po ang a day ko.
Meron ba dito below five hundred?
Meron po. Meron po, Sir Raffy.
Meron, magkano kayo, sir? five hundred. Hindi, kasi five hundred sa Bulacan, na-check natin, ano?
Opo, five hundred po ang minimum.
Di, di pa nag-start tayo.
five hundred. Okay.
Start po kami sa Quezon City po.
Quezon City po, Sir Raffy.
Magkano?
three fifty po.
Oh, e bawiin natin. Kailan po yun?
Noong two thousand nineteen po ako nag-umpisa doon sa kumpanya na yun.
Magkano in-start nyo?
three fifty po.
Ah, hindi na three fifty noong twenty nineteen. Quezon City, alam ko, five seventy na yon.
Quezon City po yun, Sir Raffy.
Opo.
Bawiin natin lahat mga ito. Wala raw holiday pay.
Wala po.
Wala po.
Walang overtime pay. So, paano pag holiday pay?
May
May overtime pay
May, may overtime naman.
overtime pay po pero wala pong night differential.
po, holiday wala po.
Anong oras ba kayo nagtatrabaho sa gabi?
Sa uh, alas sais po, onwards po. Halimbawa hanggang alas diyes, kung hanggang gusto mo po, ganun.
Uh, holiday pay, libre.
Wala
Wala po silang binabayaran. Pag hindi po kami pumasok, walang bayad. Kaya pinipili na lang po namin pumasok para po sa pamilya namin kasi
Hindi, dapat pag holiday pay, papahinga ka, bayaran kayo.
wala
wala po.
Wala, wala pong ganun,
pong ganun. No work, no
Na lang
Sir Raffy.
pay po ang rules nila.
po kami.
Kahit linggo po, nagtatrabaho kami.
Yes. E balasubas ng kumpanyang ito. Uh, ang may-ari ay si Muhammad Khan. Ang pangalan ng kumpanya ay E Iqua International Trading Incorporated.
Equa.
Makausap natin yung isa sa mga kawani nila dyan, si Carol Razon. Miss Carol, magandang hapon.
Hello po. Good afternoon po, Senator. Good afternoon.
Okay, nandyan ho ba si Sir Muhammad?
Apa. Ah, sir, flight po niya po today. Ah, tumawag din po siya dun sa staff niya po kanina po about it po. Mhm.
Mm-mm. Ma'am, bukas may pasok, ano, Thursday.
Opo, opo.
Magkita-kita po sa Dole kung hindi pwede si Mister Khan. Saan ba pupunta si Mister Muhammad Khan?
Oh.
Saan pupunta siya?
Flight po to Hong Kong lang naman po. Malapit naman.
Hong Kong, okay.
Mm.
Sige, eh, hindi na po makapag-antay sa pagbalik niya. Bukas, ma'am, magpapadala kayo ng representative na para bayaran na po yung mga kulang at ituwid yung mga maling mga sistema na pinapaira dyan sa kumpanya.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
So, sino pang papadala nyo?
Probably, sir, ako na lang din po since um, ako po yung nag-a-admin po dito po sa office po.
Ah, magaling. Okay.
Mm-hmm. Opo, sir.
Magdadala na rin po kayo ng pera at uh, cheque na hindi tatalbog para pambayad.
And, mm-hmm. Mm-hmm.
Seryoso po ako, ma'am, pambayad doon sa mga kulang.
Opo.
Ano po?
Yes, sir. Actually, uh, Senator, in-inform ko po kay boss, uh, willing to comply naman po siya po. Kaya kung ano po yung magiging concern, uh, yun po yung ipe-present at bibiting ko din po tomorrow.
Ayun. Sir Paulo, magandang hapon.
Magandang hapon po, Senator.
Bukas, sir, nandiyan ba kayo sa inyong tanggapan?
Yes po, yes po. Nandito po kami sa Bulacan na field office po, sa Malolos po.
Very good. Opo. Mangyari po kasi bukas, eh, may sasamahan kami mga manggagawa na meron silang mga problema sa kanilang kumpanya. In fairness naman po, itong kumpanya sa pamagitan ni Ma'am Carol Razon, eh willing naman daw po mag-comply at ayusin kung ano man dapat ayusin. Diyan lang po sa inyong opisina magkaroon ng computation sa mga kulang, hindi nabayaran, and then uh, para magkaroon na sila ng mga benepisyo, et cetera. Okay po?
Yes po.
Okay. Mabilis palang kausap din itong si uh, Mister Magtoto. Ma'am Carol!
Yes, Senator.
Opo.
Sorry.
Okay. Bukas ma'am, before lunch, nandun na tayo sa Bulacan Field Office.
Apo, sir, meron po bang uh, address po na i-forward po sa akin after para po doon po ako dumiretso?
Ah, sige. Sa, sa pagdating po doon, pakihanap nyo na lang po si Sir Paulo Magtoto.
Sige. Okay po.
Doon na po tayo magkita-kita.
Noted po, Senator.
Ma'am, ha, yung cheque, sigurado nyo hindi tumatalbog, ha?
Opo, sir, I will po. Mm-hmm.
Okay, sige. Salamat po, Madam Carol.
Thank you po, sir. Salamat din po.
Thank you.
Any concern, sir, pwede pong i-relay po sa akin after this call po.
Ay, napakagaling naman ni Ma'am, Ma'am Carol.
Mm-hmm.
Sana lahat ng secretary sa lahat ng kumpanya, katulad ni Ma'am Carol, mabilis umaksyon. Ma'am Carol, saludo po ako sa inyo, Madam.
Salamat po.
Thank you.
Thank you po, Senator. Salamat.
Sir Paulo, thank you, Sir Paulo. Bukas na lang kita-kita po tayo, sir, ha?
Yes po, thank you, Senator. Yes po.
Thank you po. Okay, ganito po, may assignment kayo sa akin. Bukas i-compute nyo, computation sa tingin nyo yung mga hindi nabayaran sa inyong overtime, holiday pay, yung mga benefits kung kayo kinakaltasan tapos hindi naman pala hinulog, lahat ng mga grievances o lahat ng mga problema nyo sa kumpanya, isulat nyo na po para pagdating doon sa Dole, kaharap nyo na si Mister Magtoto, ibibigay nyo yung numero ninyo para kunyari ikaw, o sa ginawang computation, ang kulang sa iyo is one hundred fifty thousand.
Gawa agad at cheque. Siyempre, i-verify mo na yan.
Yan po, sir.
Kunya sa'yo, ang kulang, five million. Oh, gawa agad five million pesos. Ganon, ganon. Then, mer- maraming kayong karanasan ng, ng ganito. Pero magkano yung everyday mo?
Two thousand po.
Ay, malaki-laki pa. <laughs> two thousand. Eh, hindi kaya agrabyado.
Hindi naman po, eh, ayos na po ang trabaho.
Baka imbis na one million, baka matid, mga, baka masiguro mga ten thousand, pwede na yun. <laughs> Malaki pala, two thousand per day.
Sana all.
Boss, pahingi, balato. <laughs> Hindi, pero okay yan. Safety gear na lang.
Yung ano po namin, yung S S po namin, yung mga benefits lang po namin.
Ay, dapat lang.
Oo.
S S S P L Pag-ibig.
Oh, yun lang po inaano namin po.
Saka yung safety gear.
Opo.
Thank you po ah. So
Thank you po.
Thank you, Sir Raffy.
bukas, uh, bukas samahan natin
Thank you.
Opo.
sila.
Yes, sir.
Thank you.
Oh, two thousand per day ah.
Opo.
two thousand per day. <laughs> two thousand per day ah. Pamerienda naman dyan. Teka naman. Hindi, joke, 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 sir. Joke, joke, joke.
Salamat. Sir.
Saludo po ako sa lahat ng mga magagawang Pilipino natin mabuhay.
Salamat.
Mga magagawa. Thank you, thank you. Bukas po, okay yan.
Sige. Sige po. Sige, sir.
Salamat po.